Nagruli na ito.
Pero may bantay, kita ang bantay dito.
Napakaras ba kaya kita? Double date sira, sana all.
Mapagalabi kita dinhi.
Maka-double date man gud ako.
Kamo ni Lolo Kamo ni Lolo mo.
Kamo ni Aris.
Bo ko mag-upod doon, di puta.
Pugot eh.
Kailangan drive, di ba?
Pakisalyuhan.
Ang motor, buli ka baklay kita son.
Ha?
Kung saan ko ka umupod.
Di man lang kita, oh.
Ah, dinhi, okay.
Tracy na lang.
Uda mo, tan Tracy ni Papa.
Buta ni.
Ikaw na pa rin pugot. Ikaw na, Riso, kay di mo ano magpupot sa posporo?
Maganda tayo sa inyo.
Ha?
Nagagamit mo man.
Di mo nagagamit sa ito pag inuda, mao.
Arkila ugang.
Pakarin.
Ito na ano, pag inarkila.
Casiguran.
Arkilan sa amo.
Pero mga arkila sa ito. Bali, mahal mo.
Eh, pero ang arkila pa kato.
Wala laan.
May una, imod nga sa video.
Oo.
Siguro kuan, mga 350, okay na dito.
Sa ano? Casiguran?
Eh, man sa kasi sentro. Sa Tracy lang, harani, oh. Di ba, Abuyog. Pag una sa Buton, mao na.
Yan eh.
Di po ka. Ikaw daw pason, di pugal ka.
Kaya sentro, rayo na talaga ito.
Di mo pa napakatuhon.
Ay, ban si papa mo.
Coding ito, boss.
Coding. Casiguran ang biyahe.
<laughs> Mo, ni bawal man mag-arkila sa coding.
Pag coding, sa mga biyahe man lang yun.
Oo, oo.
Ganyan.